Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, ngayon ay uh, naghahanap pa rin tayo ng mga block. Kasi ang hirap pa po talaga i-identify yung mga block na request po ninyo dahil according dun sa mga sa empleyado na napagtanungan natin, malalagyan lang ng block para pagka may marerelocate na, pagka ayusin na yung bahay. Ting kung wala, wala pa. So sa ngayon, itong uh, block seventy, forty-three, seventy-five, ito'y assuming lang, no? At meron din tayo nakausap si Kuya, parang uh, according sa kanya, yung pag-orientation ng block. So katulad doon sa galing tayo doon, no? Kikita nyo yan dyan. Hallway yan, sa kabila na yan, yung kung, kailan, kung saan meron ng mga na-relocate, uh, mabababang block yan. So pataas daw yun. So itong last na to, ito'y thirty-three. So kung thirty-three, yun nga sinasabi ko sa mga huling video natin, sunod-sunod papunta doon sa taas. After nun, pagdating doon sa dulo, pagka natapos na, babalik dito, doon sa unahan, kung saan tayo pumasok, yung entrance nitong Naic View, at bibilang na kung sunod. Kung halimbawa nagtapos doon ay uh, fifty. So yung unahan doon, magiging fifty-one po yun. So after nung fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six. So ganun yung uh, according sa pagsasabi ni Kuya, no? Na uh, empleyado dito, dito siguro yon or uh, residente na na na-relocate na may idea ho siya kung paano yung orientation ng uh, paglalagay nila ng block. Pero base nga din doon sa nakita natin, no? Magmula doon sa may entrance, yung first na kung saan may mga na-relocate na, eh mababa nga. So magmula sa mababa pataas, papunta na rito sa taas, papunta doon sa taas. At uh, ayun din ang nakikita natin na posible, di ba? Kaya hindi pa natin mapinpoint talaga. Pero ito, mabibigyan ko, ko lang kayo ng idea. Ito kung saan tayo nandito ngayon, itong lugar na to, itong lugar na to kung saan nandito yung block sixty-one na, sixty-two, sixty-three, papunta dun sa taas, dun sa taas na yun, no? So ito ay block sixty-one na to. Kaya nandito na yun sa lugar na yun, yung uh, hinahanap natin. Okay? So lipat natin para mas makita ninyo ng mas maayos. Ah, dito Malcolm, may hangin. So ayan, no. Ayun, sila kuya naghahanap <laughs> din yun. Hindi rin nila makita. So mag-scroll muna sila dito sa sa pabahay, dito sa may uh, subdivision. So ayan, no. Block sixty-one. Okay? So kung block sixty-one to, so malamang nandoon nga yung uh, forty-three. So ito, kabila.
Yun yung sixty-two. So ito na yung parang uh, end na, no, nung pabahay kasi dito, ayan, vacant lot na lang to. Hindi lang natin alam kung uh, sa gobyerno pa to o pagmamay-ari na ng isang uh, private individual. Uh, excuse. At yun, sixty-three. Hold. Lapit pa tayo dito para makita ninyo. So, so ngayon, ito yung uh, parang uh, barracks ng mga empleyado ng mga nagtatrabaho dito sa pabahay. So yan, sixty-three. Block sixty-three. At yun, yung block sixty-four na. So ganun nga malamang yung uh, orientation. Kasi dun sa dulo nakita naman natin yung uh, block seventy-five na. Kung sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy. So ganun nga. So ito yung meron. Yung unang nating nakita yan dito sa ano, sa Naic View. Okay, so ito wala na oh. Wala na siya nakalagay. At ayun, papunta dun yung main road na yan. O, sige, punta natin. Uh, nandoon yung ano natin. So pupunta natin dun sa harap para mas uh, ma-analyze natin o ma-visual natin kung saan posible yung uh, mga block, no, at lot na possible na maging uh, bahay po ninyo. Okay? Uh, pupunta natin yung ano, basta ito yung block sixty-one. Pataas doon na uh, pataas na na block. Okay? So pupunta tayo doon sa may tawag dito, main road nitong uh, Naic View. At ito yung likod na. So ayan, makikita nyo yan oh. Bakating lupa na ito. So hindi natin alam kung ano pa yung gagawin nila dyan. Okay, so ayan, uh, go go na tayo. Punta na tayo dito sa ano para. So ito yung main road. So uh, ayun doon yung uh, entrance, no? Pagpasok dito ng Naic View. So ayan mga nakikita nyo, may mga na-relocate na dyan. Uh, ito, block thirty-three. So assume natin base doon sa nagbigay ng idea sa atin na susunod-sunod to. Ito block thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. Pagdating doon sa dulo, so balik start doon kung ano yung naging last na number doon sa kabila, sa dulo na yun. Okay? So ayan, uh, pupuntahan natin doon. So pagpasok, uh, left and right lang to. Sa bandang kaliwa, yung uh, lower, uh, lower block. So ayan, kakanan na tayo dito para makarating tayo sa dulo. So yung nasa kawil, kaliwang side natin ay yung mga lower block ko siya. So kung thirty-three yung may nakano ito, thirty-four, thirty-five, <coughs> excuse, thirty-five, thirty-six, uh, thirty-eight na itong alam kong may mga container dito sa harap. Dahil nga wala pa silang tubig at uh, inaayos pa. So abat-abat lang nila. So nasa na ba tayo? Yun, thirty-five na. So ito, thirty-three. Ika nga, double check ko. Sige, mamaya pagkita na natin dito. Ay, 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 dito na tayo. So, uh, double check natin yan. Basta yan, ito yung nasa right side natin. Ito yung mga higher block, no? Sa kaliwa naman natin, ito yung mga lower block. At uh, dito tayo.
Stop.
Hmm, stop mo. So ayan, ah, uh, nandito pa rin tayo sa Naic View. Hinahanap pa rin natin. <laughs> So ito, babalikan natin doon para mas maano natin. Okay, yung may na-relocate na sa dulo, yung last, no? Kikita ba ninyo? thirty-three yun. So yung susunod, ah, uh, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-one. So pang forty-two ito. Either pang forty-three yun nandoon. So ma'am, yung nag-request sa atin ng uh, Block forty-three, Lot one. So malamang ito na po, nandito po kayo. Ha? Malamang lang po, pero hindi po ako sigurado. Pero base doon sa mga natunuan natin, ayun yung orientation ng pag-ano sila ng block. So yung last doon na may mga narelocate yun, kung nakikita nyo may, ano yun, may bata. Saan ba? Sa kabila. Yan, basta dyan. <laughs> May ano doon, drum. Ah, uh, thirty-eight ata yun. So pataas dito, forty, forty-two, ito forty-three. So pali, possible nandito kayo sa lugar na to. Ma'am, ah, uh, ika, dito sa lugar na ito. Shout out kay Ma'am Inang O F W, no? So maaaring nandito na kayo sa lugar na to. So dead end na yun, dulo na yun doon. Kasi ito ay uh, block seventy-four. So kung end na yung block seventy-four, babalik ko papunta doon sa dulo. Sabi ha, no? Nung nakausap natin, or pag ganun ang orientation na ang block nila, pag ganun, diba? Or po pwedeng uh, hanggang dito lang yung bilang ng block, itong magkatapat na to, itong magkatapat, no? So after nito, mag-uumpisa uli sila doon. So kung halimbawa ito'y forty, pupunta doon sa dulo doon, no? Sa may unahan doon, forty-one, tapos forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, hanggang makarating dito. So after na yun, ayun, seventy-four.
So maaaring seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, papunta na ho dun sa dulo. Marami pa ho yan. So kay uh, Ma'am uh, Inang O F W, hindi ko alam kung ito na po yung forty-three o yun po doon po yung forty-three. So malamang nandito lang po kayo dito sa lugar na to. Okay? So yun. Ah, uh, ano pa ba? seventy. So block seventy. Ito yung uh, seventy-four. So kung seventy-four yan, malamang ito yung uh, seventy-three, seventy-two, seventy-one, seventy. So nandoon ho kayo. No? Bali, pagdating dito sa dulo, mga seventy-three, seventy-two, seventy-one, seventy. Mga tatlo na bahay. Pagkagaling kayo dun sa unahan, ilang bahay ba yun? one, two, three, madami-dami. <laughs> Madami-daming kabahayan. Okay? So yun lang po yung nakikita natin. Uh, shout out kay Ma'am uh, Kaila Valdez. Uh, Baldos. No? Shout out po sa inyo. So, seventy-five, Ma'am. Uh, shout out kay Ma'am uh, Mary Ann ba? Ito, seventy-four po ito. So sa dulo na nito, maring yung po yung sumunod na yan ay uh, seventy-five. Lipat natin para makita ninyo. Ayan, seventy-four po ito. So ito na yung lugar. Pagdating nyo dito sa dulo, ayan, ito yung lugar ho. So pag kanan, kaliwa, dead end na rin yan. Pag kanan ho ninyo dito, mahaba pa yan, papunta doon, marapakarami pa hong kabahayan. Kung ito po'y seventy-four, yun ho ang seventy-five. Kasi base sa sinabi ni Kuya na nakausap natin dito, ang orientation ng pagbilang nila ng block, uh, one two mapat one two pataas papunta rito sa dulo na to. So after daw nun, kung end nito forty, mag-uumpisa doon sa unahan doon, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five hanggang sa makarating dito kung anong block. Kung since ito, parang iba na yung orientation niya, medyo pahalang, uh, parang pasalungat dito, oh, kasi ito parang may wall na, tapos dito naka-open yung kabila, di ba? Makikita ninyo. So ito yung pader, tapos ito parang pintunan nila. So malamang pag ganun naman yung bilang niyan. Kung, kung seventy-four, so ito yung seventy-five, ma'am, ah, ano lang to ah, ah, analyze ko lang. Gandang hapon po. So ayan, Mary Ann, Mary Ann ba? So ito seventy-four po ito kasi kabilaan ho yan. Kabilaan yan, parehas ho yan seventy-four. So malamang ito yung seventy-five.
Ayan po, ito yung sumunod na bahay. Okay. So doon naman sa seventy. Ah, na ano na pala natin yon. Okay, tapos na tayo. Tapos na tayo sa request ng uh, mga supporter ho natin. So, ginawa natin ng uh, analyze na uh, ma-pinpoint o ma-point natin yung possible na maging bahay po ninyo uh, sa abot nating makakaya, base din sa mga nandito na at uh, mga empleyado na nagtatrabaho, eh, ayun ang binibigay nila na posible ng orientation ng pag-ano nila ng block ng mga bahay na to. Pero kasi in between yan, ito katulad nito, no? Ang dami pa ho yan katulad nito. Ang haba pa niya papunta doon. Kahit uh, dito sa kabila, yan, dito sa kabila na to, ang dami pa ho yung mga kabahayan papunta ho doon sa loob doon. Kaya hindi ho natin talaga maano pa yung mga bahay. So yun nga, according din doon sa nakausap din natin, uh, nalalaman lang nila yung block kapag ka may lilipat na, gagawin na nila yung mga bahay na to. So kapag ka hindi pa, hindi talaga nila ma- malaman. So based din doon sa, na, sa nakausap din natin kay Kuya, ang orientation nga daw po nung paglalagay ng block ay sunod-sunod. So ganun. one, two, three, four, five, ganun po ang nangyayari. So after no, pagkatapos na, isusunod na naman uli doon sa dulo. Ganun uli. So five, tapos six, seven, halimbawa ganun po yung orientation. Base naman sa ano kay Kuya, ha? Okay. So yun lang. Uh, maraming pong salamat sa ating uh, mga supporter at uh, sa walang sawang sumusubaybay at so nagsusupport sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, maraming sa salamat din po sa mga mga nanonood sa ating uh, mga videos na ina-upload natin sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat sa walang sawa po ninyong suporta. At siyempre meron tayo, meron po tayo ngayong uh, bagong uh, channel din ho sa ating YouTube channel. Ang title po ay uh, Kapwa Ko, no? Uh, charity channel po natin yon. So yung mga binibigyan ho natin ng assistance, abot na ating makakaya, doon ho natin i-upload ho yun, no? Lahat, uh, paki-support na rin po ninyo, paki-subscribe nung uh, ating uh, uh, isa pang uh, YouTube channel, yung Kapwa Ko. So ilalagay ko dito yung kanyang uh, pinaka parang profile, no? Para doon naman yun sa charity natin na pagtulong natin sa mga kababayan nating uh, kumbaga karapat dapat na bigyan ng tulong. Okay, so maraming pong salamat po sa inyo. Thank you!